So yun mga lodi, no, start tayo dito sa Barangay San Jose. So mamimigay tayo ng sticker natin. So sobrang dami nating followers dito sa Puerto Princesa City na wala pang mga sticker natin. So napaka-busy kasi natin sa trabaho mga lods, kaya hindi natin nabibigyan ng sticker. So ngayon araw ay wala tayong trabaho mga lods, kaya mamimigay tayo ng sticker sa mga followers natin. So ako na mismo ang pupunta sa location ng mga lods, as long as kaya natin puntahan dito lang sa Puerto Princesa City area lang, no? Mismong city lang tayo mga lods. So dito na tayo sa Barangay San Jose mga lodi, no? Ayan, dito tayo magsimula. Tagos tayo ng Santa Monica mga lods. So doon tayo mamimigay dahil marami tayong mga solid followers sa Barangay Santa Monica. So special shoutout nga pala mga lods, no, sa 17 Culture Philippines. And syempre sa Super Blue. Ayan, sa mga Super Blue. Ayan, shoutout sa inyo lahat mga lodi ko. So shoutout nga pala sa mga followers natin dito sa PSU, no, yung mga guard natin dyan. Ayan, maraming salamat sa pagsubaybay ng mga upload nating videos. So natutuwa lang tayo mga lodi, no, dahil sa mismong city ay kilala tayo dito na at marami tayong followers dito sa mismong city na to. So top 1 cities po yung ating followers ay Puerto Princesa City. Then yung pangalawa natin ay Davao. Ayan, sa Davao, sa parating Mindanao mga lods yung ano natin. Then pangatlo ay Quezon City. So yan po yung mga cities na top 3 natin. So soon, sa bandang Cebu mga lods ay marami rin tayong followers. So soon, sana makapunta tayo doon. So may mga tropa tayo doon ng mga legendary smash. So nag-aabang sila mga lodi kung kailan tayo bababa doon.
So yun mga lods, no, ito ay palabas na tayo dito sa may Tinigiban. So lusot nito sa may seed farm mga lods. So punta tayo ng Santa Monica mga lodi dahil may nag-aabang sa atin doon. Isang followers natin doon sa Bigasan. So hatid lang natin yung itong sticker natin. Then diretso tayo sa next video natin mga lods. So tara, samahan nyo ako ngayong araw. Let's go.
So yun, ito na mga lodi, si Lods.
Yun o. Sticker, boss.
Ayan, shoutout ka muna.
Ay, shout out.
Ilan bossing? Ilan?
Tatlo. Ay, may kasama ko dito. Nandito yung isa eh.
Sige.
Lagay ko lang rin sa motor ko.
Ayan. Ayan. So kaway-kaway ka muna sa video natin.
Thank you. Ingat kayo, boss. Salamat, salamat.
Sige, salamat. Ingat pa.
Shoutout ka muna, Lods.
Shout out po dyan. Shout out sa Pahinga Publication. May Strasok na tayo next week. See you.
Ayan. Kita-kita Strasok mga Lodi. Ayan.
Hello, Lord.
Ah.
Ikaw po. Meron na rin ako dalawa na nakuha na ako sa Santa Monica.
Ayaw po.
Meron din yun. So, yun yung kinabit ko nung sa bike. Ang dami siyang pinadala. Hinabit ko sa anak niya.
Okay.
Yung isa sa
Nagdiretso na ako pala.
<laughs> Pwede pinasok ka, Lord.
Mga ilan mga Lods? Okay na pa siguro.
Yun.
Ikaw nang bahala din magbigay kung sino ang mag-ingat.
Yun, thank you.
Ayan. Picture mo na. Kapit na.
Ah, ako din sa akin.
Sige. Selfie lang para may ano tayo. Remember.
Yun.
Sige.
Buti Lord, pasok ka. Ano sabi niyo po?
Ay, kilala ko ng guard.
Ah. <laughs>
Salamat.
Yun. Hindi ako pwede ko pumasok ka, Lord.
Sige.
Trasok, Lord, sa next week. Open sa 21.
Okay.
So yun, shoutout din sa followers natin from Sabang. Ayan.
Na, ano.
Boss, nakadaan ka.
Naglampas na ako eh. Sa may TGT na ako banda.
Ah, kakastop ko lang din kasi. Backride kasi ako eh.
Ah, back ride ka? Sige, Lods.
Kakastop ko lang din kay ala ko tutuloy ang ulan eh.
Eh, medyo maulan doon. Nagbalik na ako dito. <laughs> Sabi ko baka mabasa tayo ng ulan. Ilang... Teka.
Dalawa lang. Dalawa.
Ayan.
Thank you.
Sige. Shoutout ka muna.
Naka-open ka?
Oo. <laughs> Ayan, shoutout sa Backride Palawan mga Lodi. Ayan, so
Ride safe, boss. Ride safe, thank you.
selfie muna tayo. Para may pang post lang ako mamaya.
Pwede.
Ayan. Ayan, ayan. Ayan, shoutout natin, Lods, si Idol.
Thank you po sa sticker. Shoutout pala sa ano sa member ng Puerto Espero namin sa Palawan.
Ayan. So, yun.
Thank you, thank you.
Sige. Thank you, Lods.
Thank you po. Thank you.
Sige.
Salamat.
So yun lang mga Lodi, no? Hanggang dito lang muna yung video natin. So pasensya sa mga naghingi ng sticker na hindi tayo naka-record kanina. So nakalimutan natin or hindi lang natin na click yung camera natin. So pasensya na sa mga hindi nasama dito sa video mga Lods. So kita-kits naman tayo sa next episode natin na bibigyan ng sticker. So ako na mismo maghahatid sa inyo mga Lods. So maraming salamat sa mga taong nakakakilala sa atin. So maraming salamat sa inyo mga suporta mga Lodi. So yung iba wag mawala ng pag-asa, no? Bibigyan natin yan sila. So isa-isahin lang natin. Medyo marami kayo mga Lodi, no? Ako na mismo maghahatid sa inyo. So soon sa South and North naman tayo ang mamimigay ng sticker. So kita-kits mga Lodi.
So abang-abang lang tayo sa mga update at post natin mga lods kung saan tayo next na mamimigay ng sticker. So yun lang siguro. Ride safe po sa inyo lahat. Ingat po lagi.